Dalawang magkapitbahay na senior citizen nag-aaway. Naku, matatanda na nag-aaway pa. Si Lola raw kasi ayaw magbigay ng pasensya sa kapatid ng kapitbahay niya na isang PWD. Ang katwiran naman ng kabilang lola, hindi na siya makatulog kasi yung kapitbahay na PWD ay over sa pagka-noisy. Kaya ang tawag doon ay noisy balasi.
Nang dahil sa ingay na dulot ng anak ni Emer, naubos na raw ang pasensya ni Tale at hindi na siya nakapagtimpi.
Ikaw naman, Tale, alam mo na may depresya yung bata, pinapatulan mo pa. Dapat ikaw itong may pag-iisip, ikaw umunawa.
Pinakalma ko na lang si Ate Tale kasi nga mahirap naman yung gano'n, araw-araw nag-aaway silang dalawa, naiingayan. Kaya si Ate Tale minsan umaalis, pumupunta ron sa bahay ng nanay niya.
Nanay din naman ako. May anak din naman ako. Lalo na't pag may kapansanan, bigyan naman sana natin ng atensyon. O
Ang tatay na nag-iingay at ang hindi makatulog sa ingay, Emer at Tale, harapan na. Ano yung nirereklamo mo sa kanya?
Kasi po ano eh, yung hindi niya maintindihan na anak ko po may diferensya. Sabi ko sa kanya, kung po pwede, habaan mo ang pasensya mo.
Okay, kasi PWD yung iyong anak.
Opo.
Ano ang kanyang disability?
Ano, intellectual disability po. Hindi yung gano'n natutulog, tapos maingay, kung ano nung pinag-ano, gano'n ang gano'n yun. Kakanta, salita ng salita.
Okay.
Tsaka talaga kung hindi siya natutulog, sa ano, hindi kompleto ang tulog niya. Minsan tatlong gabi, hindi na 25.
Ilang taon na siya? Ano naman ang reklamo mo kay Tale?
Kasi pinapatulan niya, dapat, sabi ko sa kanya, dapat wag mo nang patulan, habaan mo ang pasensya mo.
Oo.
Sabi ko sa kanya, kumare, ma,